Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa panahon ngayon, may mga Pinay na umiibig sa ibang lahi o yung tinatawag nating mga afam. Isa nga sa mga Pinay na nagkaroon ng karelasyon na ibang lahi ay ang Pinay sa Canada na si Charmaine. Ngunit walang mag-aakala na ang pag-ibig niya sa ibang lahi ang magiging mitya pala ng kanyang buhay. Ang Pinay na biktima sa Canada ay kinilalang si Charmaine Takay Carling, thirty-three years old o tinatawag ng malalapit sa kanya bilang Sham Sham. Ipinanganak si Charmaine ng July eighteen, nineteen eighty-nine. Nagmula si Charmaine sa Benguet. At dito niya nakilala ang kanyang unang naging asawang Pinoy. Ang pagmamahalan nga ni Charmaine at ng kanyang mister ay nagbunga ng dalawang mga supling na isang babae at isang lalaki. Subalit dahil lumalaki na ang pamilya ni na Charmaine, nagdesisyon siya at ang kanyang asawa na magtrabaho na abroad si Charmaine. Naakit kasi si Charmaine sa sahod bilang picker sa Canada na mula six hundred twenty-four pesos hanggang seven hundred seven pesos kada oras. Kaya naman dito na pinili ng Pinay na magtrabaho para buhayin ang kanyang pamilya. Masakit man para sa kababayan natin kay Charmaine na iwan ang kanyang pamilya, buong tapang na umalis si Charmaine sa Pilipinas para maibigay ang magandang buhay para sa kanyang pamilya. At taong twenty sixteen nang dumating nga si Charmaine sa Canada. Nagtrabaho bilang farmer at tagapitas sa mga prutas o gulay si Charmaine sa iba't ibang farm sa Leamington, Ontario. Kilala nga ang Leamington bilang Tomato Capital of Canada. Ang klima ng Leamington at mayabong na lupa ay perpekto para sa pagtatanim ng iba't ibang mga pananim tulad ng kamatis. Nung una, nahihirapan si Charmaine sa pag-a-adjust sa Canada, lalo na at iba ang lengguwahe at kultura doon. Mabuti na lamang at nagkaroon si Charmaine ng mga katrabaho at mga kaibigang Pinoy din. Kapag wala namang pasok, sinusulit ni Charmaine na makapamasyal sa iba't ibang mga lugar sa Canada. At unti-unti na ngang nakapag-adjust si Charmaine at naging libangan pa niya ang pag-aalaga sa mga aso at ibon. Nagsikap magtrabaho si Charmaine sa ibang bansa para makapagpadala ng pera sa kanyang mga pamilya at mga kaanak. At kung pagbabasihan ang social media account ni Charmaine, umuwi siya ng Pilipinas at nakasama ang kanyang pamilya. Agad din namang bumalik sa Canada si Charmaine at nagtrabaho sa isang food processing plant sa Essex County. Pinagpatuloy nga ni Charmaine ang pagtatrabaho at pagpapadala ng pera sa kanyang asawa at mga anak. Hindi din nakakalimutan ni Charmaine na tulungan ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Subalit kasabay ng pagganda ng buhay ni Charmaine sa Canada, taliwas naman ang nangyayari sa kanyang personal na buhay. Ang relasyon kasi ni Charmaine sa kanyang asawa ay unti-unti nang nasira. Hindi nagtagal si Charmaine at ang kanyang mister ay nagdesisyon ng maghiwalay.
Wala namang naging balita sa asawa ni Charmaine pero ang kanyang anak ay napunta sa poder ng pamilya ni Charmaine. At matapos nga ang hiwalayan, itinuon na lamang ni Charmaine ang kanyang atensyon sa pag-gym. At makalipas ang ilang taon, nakapag-apply naman si Charmaine bilang Canadian resident. At dahil nga malayo si Charmaine mula sa kanyang pamilya at mga anak sa Pilipinas, palagi silang nag-uusap o tumatawag sa video call. Ngunit laking pagtataka ng pamilya ni Charmaine na noong September twenty-nine, twenty twenty-two, hindi na sumagot sa kahit anong tawag si Charmaine. Ilang beses siyang tinawagan at chinat ng kanyang buong pamilya. Ngunit dumaan ang ilang araw na hindi sumasagot si Charmaine. Labis nga ang pag-aalala ng pamilya ni Charmaine pero ang pag-aalala ay napalitan ng pighati nang natanggap nila ang nakakalungkot na balita. Nakatanggap ang pamilya ni Charmaine ng tawag mula sa Canada na nagsasabing natagpuan ang Pinay na wala ng buhay sa inuupahang kwarto nito. Labis nga ang kalungkutang naramdaman ng pamilya ni Charmaine sa sinapit ng babae. Wala silang maisip na dahilan kung bakit iyon sinapit ng Pinay dahil wala naman itong kaaway o nakaalitan. At para nga iuwi ang labi ni Charmaine, ang mga kakilala ng Pinay ay gumawa ng GoFundMe account para mangalap ng mga donasyon. Sa dami nga ng mga nag-donate, sinarado agad ang nasabing account. Ayon sa mga balita sa pagpatay kay Charmaine, nagtamo ang Pinay ng forty-eight na mga pinsala mula sa mga pananaksak. Tinawag nga ang kaso na Intimate Partner Violence o I P V. Ang I P V ay bayolenteng insidente na may gawa ay partner o karelasyon ng biktima. Pinangalanan din sa mga balita ang sinasabing suspect sa nangyaring krimen. At ito nga ay ang lalaki na si David Enrique Espinosa Montes, thirty-eight years old. Ayon sa mga balita, boyfriend ni Charmaine si David at magkasama sila sa isang rooming house. Ang rooming house ay isang private na bahay kung saan ang mga kwarto ay inuupahan para tirhan ng isang tao at iisa lamang ang kanilang ginagamit na banyo at kusina. Si David, tulad ni Charmaine, ay isang immigrant lamang sa Canada. Ang lalaki kasi ay isang refugee mula sa Honduras. Ang refugee ay isang taong napilitang umalis sa kanilang bansa upang makatakas sa digmaan, pag-uusig o persecution o natural na sakuna. Sinasabi din na ang refugee ay umalis sa bansa kung saan siya nagmula dahil pakiramdam niya ay hindi siya ligtas doon. Maluwag ang Canada sa mga taong katulad ni David. At agad nga tinanggap ng Canada si David at inayos naman ni David ang tungkol sa kanyang asylum. Ang asylum ay isang legal na katayuan na nagpapahintulot sa isang tao na manatili sa isang banyagang bansa kung saan pakiramdam niya siya ay ligtas mula sa kahit anong kapahamakan.
At habang inaantay ni David ang kanyang asylum, napadpad siya sa LEAMINGTON kung nasaan si Charmaine. Matapos ngang magkakilala nina David at Charmaine, agad silang nagkapalagay ng loob kahit magkaiba ang kanilang mga lengguwahe. At dahil nga si David ay wala pang valid na Canadian work permit, hindi siya nakakapagtrabaho. Hindi nagtagal, opisyal na ngang naging magkarelasyon si Charmaine at David. Nagdesisyon na din ang dalawa na magsama na sa iisang rooming house. At September twenty-nine, twenty twenty-two, nang nagtalo sina David at Charmaine tungkol sa pakikipagkaibigan ni Charmaine sa ibang mga lalaki. Sa una, verbal lang na pag-aaway ang namamagitan kina David at Charmaine, pero hindi nagtagal, nauwi nga ang lahat sa sakitan. Sinabi nga sa mga ulat na may nakuha si David na dalawang magkaibang matulis na bagay. At pagkatapos noon, paulit-ulit na umanong sinaksak ni David ang Pinay na si Charmaine. At ang wala ngang kalaban-laban na Pinay ay agad na binawian ng buhay. Natagpuan ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen ang isang kutsilyo sa kusina at isang pares ng gunting. Pinaniniwalaan nga na ang mga bagay na ito ang ginamit sa krimen. Matapos nga gawin ni David ang krimen na hindi nagsasalita ng Ingles, ay nagsend ng audio message sa kanyang kaibigan at sinabing, "Lamit," na ibig sabihin ay pinatay ko siya. At makalipas nga ang ilang minuto, lumabas naman si David ng kwarto kung saan niya nakita ang landlord ng bahay at tinawag ito. Sinabi ni David sa kanyang landlord na si Mario na napatay niya si Charmaine. Ayon sa mga balita, matapos sigawan ni David si Mario, dumapa ito sa sahig at nanatili doon habang hindi pa dumadating ang mga otoridad. Agad naman tinawagan ni Mario ang ambulansya at mga pulis. Pagdating nga ng mga pulis at medic sa crime scene, e dineklara nila si Charmaine na wala ng buhay. Agad namang inaresto si David at dinala sa pinakamalapit na police station. Napag-alaman ng mga pulis na bago mangyari ang krimen, buong umaga palang gising si David. At nang tanghali ng araw na iyon, dinala ni Charmaine si David sa isang walk-in clinic, kung saan na-diagnose si David ng mild depression contributing to poor sleep at niresetahan siya ng gamot para sa stress at anxiety. At dahil nga sa ginawa niyang krimen, kinasuhan si David ng second-degree murder at ikinulong. Hindi pinayagan si David na makapagpiyansa dahil sa tindi ng ginawa niya kay Charmaine. At lumipas nga ang dalawang taon pero hindi nagkaroon ng usad ang kaso sa pagpatay sa Pinay ni Charmaine. Subalit nito lamang twenty twenty-five nang nagkaroon ang update ang kaso. April eleven, twenty twenty-five nang nagplead ng guilty si David sa kasong second-degree murder para sa pagpatay niya sa kanyang girlfriend na si Charmaine. Hindi naman agad nagkaroon ng hatol ng araw na iyon at na-reschedule ang trial.
July seventeen, twenty twenty-five nang muling nagkaroon ng update ang kaso. Sa trial, humingi ng kapatawaran si David sa pamilya ni Charmaine. Ayon kay David, nagpunta siya sa Canada para magtrabaho at hindi para maghanap ng gulo. Sinabi din ng lalaki na hindi pa siya nakukulong sa buong buhay niya miski sa bansa kung saan siya galing at first time lamang niyang makulong. Sa korte, nanghingi nga si David ng sorry sa mga anak, nanay at pamilya ng biktimang si Charmaine at nagdarasal umano si David para gabayan ng Diyos ang pamilya ng biktimang Pinay nang sa gayon ay maipagpatuloy nila ang kanilang buhay ng maayos. Sa huli, sinabi ng sospek na napakaraming nawala sa kanya dahil sa kanyang galit. Ayon naman sa batas ng Canada, otomatikong habang buhay na pagkakakulong ang hatol sa mga taong sospek sa pagpatay. Ang pag-uusapan na lamang sa korte ay ang parol ni David matapos siyang makulong. Sa victim impact statement mula sa pamilya ni Charmaine sa Pilipinas, sinabi nilang simula nang namatay si Charmaine, nabuhay na sila sa takot. Napakasakit para sa pamilya Carling na wala na ang mabait at matulungin na si Charmaine. Alam daw nilang nahihirapan si Charmaine sa Canada, pero ni minsan ay hindi ito pinaramdam sa kanila ng Pinay. Nasabi pa sa victim impact statement na nag-drop out na ang dalawang mga anak ni Charmaine sa eskwelahan dahil sa stress ng pagkawala ng kanilang nanay. Sinabi naman ng judge sa korte na crime of passion ang nangyaring pagpatay sa Pinay dahil may kausap umano si Charmaine na ibang lalaki. Pero hindi naman napatunayan sa korte kung totoo ba talaga ang sinasabi ng suspect o ito ay kanyang dahilan lamang para bigyan niya ng rason ang ginawa niyang pagpatay sa Pinay. Ayon sa balita, sinabi na nga na matapos dalhin ni Charmaine sa walk-in clinic, pumunta ang lalaki sa kaibigan nito na nagtuturo ng English sa kanya. Pagkatapos noon ay umuwi na si David sa kwarto nila ni Charmaine. Inabutan umano ni David si Charmaine na natutulog. At bandang five twenty-one ng hapon, nagising na lamang si Charmaine at nagpunta sa banyo dala-dala ang kanyang cellphone. Dito na kinompronta ni David si Charmaine dahil tingin niya may ibang karelasyon ang Pinay. Itinanggi naman ni Charmaine ang hinala ni David at ipinakita pa nga ng biktima sa suspect ang chat nila ng ibang lalaki na kanyang kausap. Pero iginiit ni Charmaine na kaibigan lamang niya ang kanyang kausap na lalaki. At nang mga oras na iyon, nabulag na si David ng galit at selos at kaya naman pinagsasaksak niya ang walang kalaban-laban na Pinay. Napag-alaman din sa korte na may dalawang anak na pala si David at nagpunta siya sa Canada bilang foreign worker. Tumira si David sa binigay na housing ng kanyang employer. At nang nag-expire na nga ang visa ni David sa Canada, nag-apply siya para sa kanyang refugee status at sa kanyang aplikasyon sinabi nga niya na delikado ang kanyang buhay dahil siya ay target umano ng isang gang.
Sinabi pa ng suspect sa kanyang refugee application na sasaktan siya o papatayin siya ng sinasabing gang members na ito na naghabol sa kanya kapag bumalik siya ng Honduras. Ayon naman sa prosecution, hindi sila naniniwala na may sakit sa pag-iisip si David nang ginawa niya ang krimen. Hindi din daw sila naniniwala sa suspect na hindi niya sinasadya ang pagpatay kay Charmaine. Tanong nga ng prosecution, bakit aabot pa ng forty-eight na mga saksak ang tinamo ni Charmaine kung hindi naman siya sinasadyang patayin ni David? Gusto nga ng prosecution na hatulan si David ng habang buhay na pagkakulong at mabigyan lamang ng parol matapos ang twelve years. Ayon sa batas ng Canada, kailangan i-deport si David kapag natapos na ang hatol sa kanya. Pero ayon sa suspect, gusto niyang manatili sa Canada para sa kanyang kaligtasan. At sa taong twenty thirty-four, maaari nang makalaya si David matapos niyang magsilbi sa loob ng kulungan ng sampung taon. Hustisya at ang pinakamabigat naman na parusa ang gusto ng pamilya ni Charmaine para kay David. Lalo na at may naiwang dalawang mga anak ang Pinay na lalaking hindi na makakasama pa ang kanilang pinakamamahal na ina. Ang pangalawang Pinay na biktima sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Danica Bascos, twenty years old. Si Danica ay isang Filipino-American na naninirahan sa Milpitas, California at siya ay nag-iisang anak lamang. Si Danica ay ipinanganak ng March twenty-four, nineteen ninety-five sa Washington Hospital sa Fremont. Dito na nga lumaki ang Pinay kasama ang kanyang mga magulang nang dumating sila sa California ng taong nineteen ninety-six. Malapit si Danica sa kanyang mga pinsan at iba pang mga kamag-anak. At habang lumalaki, nahilig si Danica sa mga music at pagsasayaw. Kaya naman seven years old lamang noon si Danica nang inenroll siya ng kanyang mga magulang sa ballet class. eight years old naman si Danica na nag-aral siya ng piano lessons. Si Danica ay nag-aral sa Marshall Pomeroy Elementary School at Thomas Russell Middle School. Taong twenty thirteen naman nang graduate si Danica sa Milpitas High School. Proud na proud at masaya ang buong pamilya sa kanyang bagong achievement. Pangarap ng Pinay na maging isang nurse, kaya naman nag-enroll siya sa Olon College at kumuha nga ng kursong nursing. Habang nag-aaral, nagtrabaho si Danica sa Forever twenty-one sa Great Mall para makatulong sa kanyang mga magulang. Mahiyain, sweet, malambing at mabait. Ganyan ilarawan si Danica ng kanyang pamilya. May mga pagkakataon pa nga na bigla na lamang tatabi si Danica sa kanyang nanay at sasabihin pa nga dito na siya pa din ang baby ng kanilang pamilya. Madaling makapalagay ng loob si Danica ng kanyang mga nakakilala kaya marami siyang mga naging kaibigan. Kada buwan ng December, umuwi ang pamilya ni Danica sa Pilipinas para dito mag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon. Napakasaya nga ni Danica kapag nakakasama niya ang kanyang mga kamag-anak sa Pilipinas. Taong twenty fourteen naman nang umuwi sa Pilipinas si Danica at bumisita pa sa Manila Ocean Park kasama ang kanyang mga pinsan.
Binisita din ni Danica ang iba pa niyang mga kamag-anak na mga Ilocano. Marami pa sanang gustong magawa at mapuntahang lugar si Danica. Punong-puno din ang Pinay ng napakaraming mga pangarap. Ngunit walang mag-aakala na dadating ang araw na hindi na pala matutupad ni Danica ang lahat ng kanyang mga minimithi sa buhay. October five, twenty fifteen, bandang three fifty-nine ng hapon, natanggap ng mga pulis sa Miltipas ang tawag na may natagpuang babae sa loob ng isang bahay sa Manzano Street na hindi na umano tumutugon. Agad namang dumating ang mga pulis sa lugar kasama ang ambulansya. Agad na sinuri ng mga paramedics ang babae pero idineklara din siyang wala ng buhay. Ang biktima nga ay walang iba kundi ang Pinay na si Danica. Ayon sa mga balita, alas tres pasado kakauwi lamang ng tatay ni Danica na si Daniel sa kanilang bahay. Agad na tinawag ng lalaki ang kanyang anak pero hindi sumasagot si Danica. Dali-daling umakyat si Daniel sa kwarto ni Danica para i-check ang kanyang anak. Ilang beses tinawag ni Daniel si Danica sa loob ng kwarto nito pero hindi pa rin ito sumasagot. Kaya naman binuksan niya ang kwarto ng kanyang anak at nakita nga niya na nakahiga si Danica at agad niyang nilapitan. Tinapik ni Daniel ang kanyang anak pero hindi na ito gumagalaw. Dito na nga napansin ni Daniel na may mga dugo ang kanyang anak at marami itong tinamong mga saksak. Agad na tinawag ni Daniel sa baba ng bahay ang kanyang kapatid na kararating lamang din at inutusan niya nga ito para tumawag ng mga ambulansya at mga pulis. Wala namang sinayang na oras ang mga pulis at nagsimula agad sila ng investigasyon sa nangyaring krimen. Nakausap ng mga pulis ang kapitbahay ni Danica na mayroong C C T V. Sa C C T V na hindi na isinapubliko, napanood ang isang lalaki na papalapit sa bahay ni Danica bago nga mangyari ang krimen. Wala namang ibang tao na nagpunta sa bahay ni Danica noon, kaya naman teorya ng mga pulis ang lalaki na nakunan sa C C T V ang responsable sa nangyaring krimen. Sa pagtatanong-tanong sa mga nakakilala kay Danica, napag-alaman ng mga pulis na ang lalaking nakunan sa C C T V ay ang ex-boyfriend ni Danica na si Kevin Van Nguyen, twenty-six years old. October six, twenty fifteen nang pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni na Kevin. Subalit nagtago ang binata sa kanyang aparador sa kwarto. Pero hindi siya tinantanan ng mga pulis. At makalipas nga ang isang oras, tuluyan nang lumabas ng bahay si Kevin at sumuko sa mga otoridad. Nakuha naman sa kwarto ni Kevin ang isang sweatshirt na may mga bakas ng mga dugo, dalawang kutsilyo, isang pares ng gloves at cellphone ni Danica. Dinala si Kevin sa police station kung saan niya inamin ang ginawa niyang pagpatay sa Pinay. Napag-alaman nga ng mga pulis na noong September thirteen, twenty fifteen, inireport ni Danica si Kevin matapos siyang atakihin at saktan nito. Ayon nga sa police report, bigla na lamang nilapitan ni Kevin ang ex-girlfriend niya si Danica. Hinila ni Kevin si Danica, ninakaw ang kanyang wallet, susi at cellphone.
Pinagbantaan din ni Kevin ang buhay ni Danica at inutusan nga ang babae na makipaghiwalay sa kasalukuyang boyfriend nito noon. Maya-maya pa, dumating na nga sa eksena ang boyfriend ni Danica na si John Souza. At bigla na lamang ang sinapak ni Kevin si John at mabilis na tumakas matapos niyang marinig ang taong mga nakatambay na pupunta na umano ang mga pulis. At matapos nga ang pagre-report ni Danica, sinubukang tawagan ng mga pulis si Kevin. Sumagot naman ang binata pero nagpanggap ito na hindi siya si Kevin Nguyen at wala siyang kilalang Kevin. Agad namang naibalik kay Danica ang mga gamit na ninakaw ni Kevin matapos itong iwan ng lalaki sa Lost and Found sa police station. At pagdating nga sa police station, nagbigay ng statement si Kevin. Ayon sa lalaki, matapos niyang saktan si Danica noon, nagpunta siya sa isang supermarket kung saan siya bumili ng dalawang kutsilyo at isang Halloween mask. Pagkatapos noon, nagpunta naman si Kevin sa isang tindahan kung saan niya binili ang mga gloves. At nang dumating na nga ang October five, twenty fifteen, dito na naisip ni Kevin na isagawa ang masama niyang balak sa kanyang ex-girlfriend na Pinay na si Danica. Sinabi ni Kevin sa mga pulis na matagal siyang nagantay sa tapat ng bahay ng biktima para masigurado na umalis na ang mga magulang nito. At nang umalis na nga ang mga magulang ni Danica, kumatok si Kevin sa bahay ni Danica at kinumbinsi ang Pinay na papusukin siya sa loob ng kanilang bahay. Wala namang pag-aalinlangan si Danica na pinapasok si Kevin at umakyat pa nga ang dalawa sa kwarto ng biktima. Sa loob ng kwarto, kinausap ni Kevin si Danica na makipag-break na sa boyfriend niyang si John. Ngunit hindi pumayag si Danica, kaya naman dito na inilabas ni Kevin ang kutsilyo na kanyang dala-dala. Sinimulan niya nga saktan ang walang kalaban-laban na Pinay. At matapos nga ang ginawa niyang napakaraming pananaksak, sinigurado pa ni Kevin na wala nang buhay si Danica at umalis siya na dala-dala ang cellphone ng biktima at sumakay ng bus pauwi ng kanilang bahay. Nang nasa bahay na si Kevin, naligo ang binata at nagpalit ng damit. Ang mga ginamit nga sa krimen ni Kevin at ang cellphone ni Danica ay itinago ng binata sa kanyang kwarto. Tinanong naman si Kevin ng mga pulis kung bakit ba niya pinatay si Danica. Sumagot naman si Kevin at sinabing narinig niya ang boses ng mga demonyo na pinipilit umano siyang patayin ang ex-girlfriend niyang Pinay. Ayon din kay Kevin, galit siya kay Danica dahil sa nagsinungaling daw umano ito at niloko umano siya ng Pinay. At dahil nga sa kanyang pag-amin, kinasuhan si Kevin ng murder with a deadly weapon at intentionally lying in wait, battery against a person para sa pananakit niya kay Danica, at isa pang kaso ng battery para sa panununtok ni Kevin sa boyfriend ni Danica na si John. Ikinulong si Kevin at hindi pinayagan ng korte na makapagpiyansa. Napakasakit naman para sa nanay at tatay ni Danica ang kanyang sinapit. Hindi nila matanggap na ganon ang sinapit ng kanilang anak sa sarili pa nitong bahay na kung saan dapat siya ay ligtas.
Labis namang nagulat ang mga kamag-anak, kaibigan at katrabaho ni Danica nang nabalitaan na wala ng buhay ito. Isang GoFundMe page naman ang ginawa ng pinsan ni Danica para makapangalap ng donasyon para sa gagastusin sa pagpapalibing sa Pinay. At sa isang website, mababasa nga ang mga mensahe ng mga nakakilala at kaibigan ni Danica para sa kanya. Marami sa kanila ay inalala kung gaano kabuting pinsan, kaibigan at kaklase si Danica. Nagpost din sa website si John ng larawan niya at ni Danica na magkasama. Sinabi niya dyan na miss na miss na niya si Danica at tinawag nga si Danica na love of her life. Sa unang arraignment nga ni Kevin sa korte, hindi siya naghain ng kahit anong plea at na-reschedule lamang ang susunod na hearing. At March eight, twenty seventeen naman na nag-plead ng not guilty si Kevin sa mga kaso laban sa kanya, pati na rin sa pagpatay niya kay Danica. Pero ipinakita nga ng prosecution sa korte ang mga ebidensya na nag-search si Kevin sa kanyang cellphone kung paano itago ang labi ng tao at kung gaano katagal bago mangamoy ang labi ng tao. July twenty-seven, twenty seventeen, sinabi nga ng dalawang psychologist na tumingin kay Kevin na fit siya para umattend ng trial sa korte. Ipinasuri si Kevin ng korte matapos sabihin ng kanyang abogado na wala umano sa tamang katinoan ang kanyang kliyente para sa trial ng kaso. Muli namang na-reschedule ang pagbaba ng hatol kay Kevin. Wala namang lumabas pang balita tungkol sa mga hatol na ibinigay kay Kevin. Pero ayon sa batas ng California, kapag napatunayan si Kevin na guilty, maaari siyang hatulan ng twenty-five years na pagkakulong na walang posibilidad ng parol.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!